So tanawan ninyo akong ginikanan guys. Nakita ba ninyo, di ba wala? So akong ipakita sa inyo kung unsay akong gibuhat karon. So inani na kalamdag ang atong balay karon. Among balay karon nanay suga. Adi sir ko mobalik ko Manila. Ako na gyud silang gikuanan og suga. Inana kahayag. So pangutan-on mo na ako matay ug unsa inyong kasulti karon nga kitay kamo ay naa na mo'y suga o so istorya tay.
Nagpasalamat ko nga naabot ang suga nga eh, aning kuan na. Kinay mo may kalamdag, may kasakong nga na.
Mm. Ikaw ma.
Nagpasalamat kami ninyo mga anak. Nangiabot namo among gipangandoy.
Mao gyud.
Mm.
Mm.
Sa tinuod lang gibuhat nako ang tanan guys, bisag inani rin akong panginabuhi nga mga lotra ko guys, pero gibuhat nako ang tanan para sa akong ginikanan. Dili madali di magpagawa ng bahay, pero kahit konti lang, mag-iipon lang, tiwala lang sa sarili, matutupad yung ating mga pangarap. Kaya pasalamat ako kay God at sa aking mga magulang kasi nandyan pa sila, kasama ko sila, maranasan din nila yung naranasan ng ibang tao. So, salamat Panginoon at salamat sa inyong lahat nagsubaybay sa aming mga video. Kaya ito na po yung ano namin guys, ah, <clears throat> bahay.
Mm.
So, may ilaw na po tayo. Ayan, malaking bagay na po sa amin to, sa aking mga magulang na sa akong gibuhat sa ila.
Kaya si Didin o si Mamilan.
Oh, salamat po sa akong igsuon na Marites Permali or ni Mami Lance.
Si Didin o si Mamilan.
I love you so much.
Mm. Mm.
Stay strong lang po tayong lahat. Kaya always pray. Manalangin tayo. Walang imposible pag tayo ay nangarap, matutupad din natin.
Salamat.